Good morning, good morning! Ayan, umaarangkada na si auntie ninyo. Maagang gumising, mga five A M gumising na yan siya. Ayan, binuksan ng mga ilaw, tapos magbukas ng store, tapos maglinis-linis, magwalis, mag ano ng mga halaman, magdilig-dilig. Alam nyo, after a minute kanina ay talagang maraming bumibili. Kaya nga dapat maagang gumising tayo para po makakuha tayo ng mga maagang customer kasi bumibili sila ng mga pambaon sa school at sa work na din. Kaya si auntie ninyo hindi yan napapagod kasi sayang naman yung benta natin sa umaga. O diba, tingnan nyo, madilim pa. Ayan. Busy-busy yan si auntie pag umaga kasi marami yan siyang ginagawa. Nagdilig ng mga halaman and take note, marami na kaming mga halaman sa harap. O diba? Kaya energetic masyado yan at saka motivated. Hello auntie! Good morning!
Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to my YouTube channel, Noylot T V. And gusto ko magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers at sa mga nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And to this video naman ay mag-update lang ako kung saan ako pumunta kanina, naghakot po tayo, ano yung mga napamili natin, saan po ako pumunta, yung binibilhan ko talaga na talagang nakamura ako. Kasi like po sa school supplies, hindi po lahat ng mga suki ko na pinupuntahan ko talaga kung saan ako or binibilhan ko, kung saan ako makamura sa mga items, doon po ako bumibili. So, yun po yung mga diskarte na ginawa ko. So, kanina pumunta tayo ng, ng suki ko na nag-wholesale sila ng mga, uh, katulad nito, ito yung uh, shuttlecock. So, mabenta kasi ito dito, yung shuttlecock ng badminton, kasi yung mga bata laging naglalaro tapos masira agad kaya hindi pwedeng wala tayong ganito. Tapos malaki kasi ang tubo ko nito kasi po binibili ko siya ng wholesale price. Tapos ito, dapat bumili ka ng tatlo para mayroon po kayong discount na twenty to twenty-five pesos po pag bumili kayo ng tatlo na ganito. So mabenta ko siya ng mas mura, tapos thirty, thirty-five to forty percent po yung markup ko ng mga ganito. O, di ba? So, hindi pwede din wala akong mga volleyball. Ito siya, mga volleyball. So, binibili ko din ito ng uh, wholesale price para po mura siya pero na-save po yung markup ko na thirty-five to forty percent. O di ba malaki na din yung tulong? So, ganun po yung mga diskarte na gagawin natin kung gusto po natin, uh, kaya nating mapagsabayan yung mga murang presyo, pero hindi po na-compromise yung profit margin natin sa ating mga benta na talagang kumikita po talaga tayo. So, yun yung mga ginagawa ko na diskarte para uh, medyo hindi masyadong mahal yung mga binibenta ko, pero hindi po ako buma- nagpapababa ng mga presyo na sumabay, dapat sumabay kasi uh, para mas marami akong customer. Never po akong bumaba ng mga presyo ko. Instead, stick ako doon kung ano yung markup standard ko sa aking mga produkto. So, depende po yan kung, like for example, sa bigas, meron akong special markup percentage doon. Tapos sa mga, aside sa bigas, lahat po ng mga consume, consumption goods ay nasa twenty to twenty-five percent po yung markup ko. Tapos yung sa mga school supplies at saka po sa mga tawag nito yung mga other goods, mga dry goods ay nasa thirty to thirty-five percent po yung markup natin. So stick po tayo doon. Kasi yan po yung standard na kaya kong i-markup na hindi po ma-compromise yung cost at the same time yung other expenses na uh, pwede nating ma- ma- ma-incur dahil sa pamimili natin o sa paggala-gala natin sa paghahakot. So, ipapakita ko po, like sa school supplies, hindi po lahat na binibili ko sa isang suki ko lang. So, tinitingnan ko ano yung mga price na medyo mura sa iba. So, doon talaga ako uh, nakikisiksik para manghakot ng mga items natin. So, uh, sa video na ito, simple lang ang isi-share ko sa inyo na magiging madiskarte sa lahat ng pagkakataon kung gusto nating lumago, makakadagdag ng sales sa benta natin, at hindi po makompromise sa pag-price natin sa ating mga product yung cost natin at uh, safe pa rin tayo sa ating contribution margin, yung sa profit margin po natin na hindi po tayo malulugi. So, uh, yun lang po ang aking ma-share sa video na ito. Hope I can, I maano natin, ma- ma-catch up po natin na sa pagnegosyo natin, hindi lang ibig sabihin na marami tayong benta, okay na po yun. Hindi po. Dapat makuha po natin yung uh, tubo na kailangan natin kasi kung nagbebenta lang naman tayo na wala tayong tubo or konti lang, yung pagod, yung, yung effort mo, yung pag-iisip mo sa paghahanap ng mga, mga produkto mo, yung pag-serve mo sa customer, may cost po yan. So, dapat maintindihan natin yan sa ating pagnenegosyo na hindi kailangan na sumabay sa mga price war na yan. Magsikap tayo, mag-innovate tayo. Yung sa yung pangatlo na binibigay ko sa inyo na kailangan mag-innovate po tayo para po kaya natin sumabay sa mga mababang presyo na hindi naman na-compromise yung profit margin natin. So, yun lang po. Thank you and God bless.
Siyempre, pinuntahan natin yung nagbebenta ng mga cellophane kasi meron akong ibabalot ng mga costume. Kaya dyan po ako bumibili ng mga pambalot. And syempre, kumain si auntie niyo. Hindi pwedeng hindi tayo kumain kasi magugutom tayo. And dito ako bumibili ng mga school supplies kasi napakamura lang talaga ng kanilang mga nakarim na mga coupon bonds and other school supplies.
Ayan guys, medyo bumaba po yung presyo ng bigas natin na Kohaku Yellow from one thousand two hundred eighty nagiging one thousand two hundred forty. So bumili po tayo ng limang tigwa one half na sack na Kohaku Yellow. Actually, ito lang yung binabenta ko dito kasi parang nasanay na din yung mga tao. Ayaw naman nila ng mura tapos hindi daw masarap kaya nag-stick na lang ako sa Kohaku Yellow.
Ito yung napanghakot natin today. Ayan, buti na lang nakapag video-video ako kasi alam niyo makalimutan ko nang mag-video-video. <laughs> Lalo na pag ano, pag na-busy na, ayan. So ito yung mga napamalengke natin, no? Dalawang store kung saan ako nanghakot. Tapos mayroon din tayong nabili kanina na nasa sasakyan pa ng asawa ko. So mamaya pa yun, yung school supplies na mga coupon ba na isang box. Ayan. So ito siya, dalawang resibo. Tumutal to ng five thousand at saka nine thousand four hundred. So tumutal po siya ng mga almost fifteen thousand.
Siyempre guys, pricingan natin yan ngayon para naman ma-display na yan agad. And para naman mayroon nang mabibili ang ating mga customer. And tingnan nyo, tingnan nyo ha, kanina napakainit. Pero ngayon umuulan na. So yun lang po aking video. Thank you and God bless.